Hello everybody, ito po ang inyong lingkod, Yuri Tech at your service.
Hello po, magandang araw po, sir. Gusto ko po sanang magpaayos ng cellphone.
Napakaganda nyo naman po, Ma'am Este. Mas maganda pa po kayo sa araw. I mean, magandang araw din po. Ano po ba ang sira ng inyong cellphone?
Ito po kasing cellphone ko ay hindi nagdaragdagan ng percent ng battery. Kahit ilang oras ko nang nakasaksak sa charger. Pero nagcha-charge naman kasi may kidlat sa may battery icon.
Patingin nga po, ma'am, para ma-check ko. At ano nga po pala ang model nitong cellphone nyo, ma'am?
Ito po, sir. Samsung A600G po ang exact model niyan, sir.
Naku po, ito pala yung kinakatakutan naming baklasin noon, ngayon at magpakailanman.
Bakit naman po, sir?
Sa ilalim kasi ng LCD ang mga tornilyo nito, ma'am, kaya para mapalitan ang piyesa sa loob, if ever man na may dapat palitan, ay kailangan pang tanggalin ang LCD nitong cellphone mo bago namin mapalitan ang piyesa like charging port.
Ay ganun po ba, so hindi po ito magagawa?
Magagawa naman po, ma'am, pero risky nga lang po. And by the way, i-check ko po muna ang unit para makapag-decide po tayo kung ano ang gagawin natin sa cellphone mo.
Sige po, sir.
Upon checking dito sa schematic charger ko po, ma'am, ay wala pong current na pumapasok sa inyong battery kahit na ang response ng cellphone ay charging siya. Ang tawag po naming mga technician sa ganitong issue ay fake charging po.
Ah, okay po, gets ko na po bali. Magkano naman po ang service fee sa pagpapalit lang ng charging pin, sir? Ang mahal naman.
Wala pa nga pong presyo ang mahal agad. Pero tama po kayo ng iniisip, ma'am, mahal nga po ang service fee namin sa ganitong trabaho, kasama po ang parts and labor ay 800 po.
Sabi na nga ba eh, ang mahal naman po kuya, baka pwedeng 300 na lang. Kasi lumang modelo naman itong cellphone ko. Tsaka charging pin lang naman po ang papalitan, 50 pesos lang po sa online ng chinek ko kagabi.
Napakalaki po kasi ng chance na madisgrasya po ang inyong LCD, ma'am, dahil tulad ng sinabi ko po sa inyo kanina na nasa ilalim ng LCD ang mga tornilyo ng unit mo, kaya kailangan ko pang baklasin ang LCD, mapalitan ko lang po ng charging pin.
Eh di po ba sinusungkit lang naman po itong LCD ng manipis na plastic at pinapatakan lang nila ng alcohol? Sa YouTube napapanood kong madali at mabilis lang naman nilang ginagawa.
Yung napapanood nyo po sa YouTube, ma'am, ay edited na po yon, pinapalabas lang nilang madali para mag-enjoy ang viewers sa panonood. Ibang usapan na po kapag sa likod ng camera dahil pwedeng padaliin ang mahirap at pahirapin ang madali. Sa halagang 800 po, ma'am, ay susugalan kong gawin ang cellphone mo. Kung madisgrasya ay abono ako at kung magawa ko naman ay kikita ako. Hindi naman po siguro kayo papayag na if ever madamage ang LCD ay sorry na lang, di po ba?
Siyempre naman, hindi po talaga. Nasira mo kaya, kaya nararapat lang na palitan mo.
Mismo po, ma'am, di po talaga kayo papayag na sorry na lang if ever madisgrasya ang LCD ng cellphone ninyo at dahil doon ako ngayon po ang magte-take ng risk, ako ang susugal. 800 mo laban sa pag-take ko ng risk sa pagpapalit ng charging pin ng cellphone mo.
Magbabayad ka ng 800 lang with assurance na anuman ang mangyari sa unit nyo ay sagot ko. Deal or no deal?
Ginawa mo namang game show, kuya. Sige, deal po pero sa isang kondisyon.
Deal pero may kondisyon pa? Babae ka nga talaga? Sige na nga, anong klaseng kondisyon po ba yan?
Ito po ang deal, kuya, kapag nagawa mo ay magbabayad ako ng 800 at kapag hindi mo naman nagawa ay ikaw naman ang magbabayad ng 800.
Ginawa mo naman pong sugalan itong shop namin, ma'am.
So ano po kuya, deal ka na ba?
Ibang klase ka po talaga, ma'am. Ginawa mo namang game show ni Miss Kris Aquino itong cellphone repair shop. Pero sige po, deal na deal po. At ayun na nga po, pagkatapos naming mag-deal kay ma'am, ay tinuloy-tuloy ko na ang pagbabaklas sa LCD ng cellphone ni ma'am. At kita nyo naman po na sobrang ingat na ingat ako sa pag-aangat sa LCD dahil konting mali ko lang ay imbes na adobo ang uulamin namin ay magiging abono pa. And finally, makalipas ang mahaba-habang bakbakan, ay nabaklas ko na rin ang LCD ng walang kagalos-galos. At ang sunod namang babaklasin ko ay ang kanyang printed circuit board o ang PCB in short. Dito ay madali na lang ang lahat dahil medyo malayo na sa disgrasya. At kahit papaano ay sanay na tayo sa pagpapalit ng charging port. Tulad sa mga naunang video ko about sa charging port, ay dapat laging malinis ang vicinity ng working area natin para mabilis ang trabaho at quality ang resulta ng gawa natin. Yan ang sekreto ng mga naggagalingan nating mga maestro sa larangan ng pagkukumpuni. At huwag ding kalimutang lagyan ng UV solder mask ang charging pins para maiwasan naman yung mabilis na pagkalawang sa mga charging pins. May mga nagtatanong pala sa akin kung anong brand ba ng solder mask ang gamit ko dahil mabilis daw matuyo. Ang di nila alam, kahit anong solder mask naman talaga ay medyo matagal matuyo. Pero may trick naman tayo dyan, habang pinapailawan mo ng UV light, ang solder mask ay sabayan mo ng hot air blower, magugulat ka dahil ilang segundo lang ay tuyo na agad ang solder mask. At ayan na nga po, kung makikita nyo po ay 180 amperes na ang reading ng ating schematic charger. Ang ibig sabihin niyan ay normal nang nagcha-charge ang cellphone ni ma'am. Kaya hindi na po ako nag-aksaya pa ng oras dahil gutom na rin po ako sa mga sandaling ito. Inassemble ko na po ang cellphone ni ma'am at tulad ng napag-usapan ay nagbayad na rin si ma'am ng 800 pesos. Kahit na uuwing talunan si ma'am sa deal namin ay uuwi naman siyang panatag at satisfied na kliyente ng Yuri Tech Repair Shop.
Sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood sa videong ito, katulad sa pag-i-enjoy kong gumawa ng mga makabuluhang content para sa inyo. Ako nga po pala ang inyong lingkod, Yuri Tech, at your service. Antabayanan po ninyo ang mga susunod ko pang video na bukod sa kaaya-ayang panoorin, ay kapupulutan pa ng kaalaman. At para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pang video, ay huwag nyo pong kalimutang i-follow ang ating Facebook page at YouTube channel.
Hanggang sa muli po. Salamat!